Sa isang liblib na baryo sa Quezon na napapalibutan ng makakapal na kagubatan, may lumaganap na takot sa bawat tahanan. Tuwing gabi, may mga tao na biglang nawawala. Walang bakas, walang boses, parang ang mga biktima ay tuluyang nilamon ng dilim. Si Aling Marta, ang matandang manghuhula ng baryo, ay nagbabala sa mga tao. May aswang sa kagubatan, sabi niya, isang nilalang na hindi mo makikita sa araw, ngunit sa gabi, magpapakita siya sa anyo ng tao o hayop para hulihin ang inyong kaluluwa. Ngunit kakaunti lamang ang naniniwala sa kanya. Isang gabi, si Ben, 16 na taong gulang na apo ni Aling Marta, ay naglalakad pauwi mula sa bukid. Habang papalapit sa kanilang bahay, nakaramdam siya ng kakaibang lamig. Ang hangin ay tila may dalang bulong ng mga nakaraang biktima. Bigla niyang nakita ang anino ng isang babae na may mahabang buhok at pulang mata. Napakabilis ng galaw nito, halos hindi niya ito makita ng malinaw. Kinabukasan, isang kapitbahay ang hindi na nagpakita sa trabaho. Isa pang bata ang hindi nakalabas ng bahay. Napagdesisyonan ni Ben na kausapin ang kanyang lola. "Lola," tanong niya, "paano natin mapipigilan ang aswang na ito?" "May sikreto sa kagubatan," sagot ni Aling Marta. "Isang sagradong puno ang tahanan ng aswang. Ngunit mag-ingat ka, apo. Ang aswang ay tuso at madali siyang magbago ng anyo. Kailangan mo ng tapang at talino." Sa gabing iyon, naglakad si Ben patungo sa kagubatan. Dala ang ilaw na gawa sa kawayan at langis, at isang maliit na kutsilyo. Habang papalapit siya sa sagradong puno, narinig niya ang boses ng bata, isa sa mga nawawala na nagmumula sa dilim. "Tulungan mo ako," sabi ng boses. Lumabas sa dilim ang aswang, ngunit hindi tulad ng nakalipas na gabi. Ang aswang ay nag-anyong matanda at mahinhin, ngunit may mapulang mata at mahabang kuko. Lumaban si Ben, sinikap niyang talunin ang aswang gamit ang kutsilyo at apoy. Sa bawat galaw ng aswang, may mga anino na sumasabay, nagtatakip sa kanyang paningin. Sa huli, naalala ni Ben ang sinasabi ng kanyang lola, ang liwanag ay kalaban ng dilim. Pinukol niya ang ilaw na kawayan sa puno. Biglang sumiklab ang apoy, at ang aswang ay nagpakita ng kanyang tunay na anyo, isang nilalang na may mahabang mga kamay, matutulis na pangil, at balahibo ng itim na uwak. Sumigaw si Ben ng taimtim na panalangin, at sa isang iglap, nawala ang aswang. Kinabukasan, bumalik sa normal ang baryo. Ang mga nawawalang tao ay nakita sa gilid ng kagubatan, tila natulog lamang sa isang kakaibang panaginip. Si Ben ay naging bayani, ngunit hindi siya nakalimot sa gabi na yon.
Alam niya na sa bawat tahimik na gabi, may aswang na nananabik sa dilim, naghihintay ng pagkakataong muling bumalik. Mula noon, ang baryo ay naging maingat sa gabi. Walang sinuman ang nag-iisa, at sa bawat anino, laging may tanong, may nanonood ba sa dilim?